From Luzon, Visayas at Mindanao, isang napakagandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers. Panibagong video, panibagong kaalaman na naman dito lang sa Ka-Amazing Farming. So ngayong hapon mga kapwa ko ka-farmers ay ibabahagi ko po sa inyo, no, ang complete guide sa fertilizer sa kamatis simula sa bagong tanim hanggang sa ganitong edad. Okay, so unang-una mga kapwa ko ka-farmers, may mga video po tayo, no, tungkol sa paggamit po natin ng mga fertilizer pang puting. So ibig sabihin, wala pa tayong tanim pero naglalagay na po tayo ng fertilizer. Ano po kaya ang mga fertilizer na pwede natin gagamitin sa mga bago po nating tanim mga kapwa ko ka-farmers? Okay, so share ko lang po sa inyo. Pwede tayong mag-mix ng Unique 16, isang sako, Triple 14, isang sako, Dupos, dalawang bag, Wokosing Granule, dalawang bag, at isang Mega Multiplant Vitamin. Okay, so sa bawat butas mga kapwa ko ka-farmers, maglagay lang po tayo ng 10 hanggang 20 grams. Halimbawa, kagaya nito. Okay, so sa lalim na 6 inches ang butas, maglagay tayo ng ganyang karaming fertilizer. Okay, then tapos mga kapwa ko ka-farmers, i-add natin paglagay yung tagsang ganyan lang na ipot, no? Then tatabunan na natin itong lupa ng mga 2 inches at doon na po natin itatanim ang ating mga punlang kamatis. Then 3 days after transplant, pwede na tayo mag dilig ng first dilig natin ng fertilizer. Ano ba ang mga magandang fertilizer sa first dilig natin? Okay, Unique 16, Mega Multiplant Vitamin, Triple 14, kung mayroong lupos, pwede pa din, at saka Wokosing Granule. 3 kilos po sa isang drum kagaya nito, no? 3 kilos. Then every week mga kapwa ko ka-farmers, mag-add po tayo ng 1 kilo. So ibig sabihin, sa first dilig natin, para maging ganito na ang ating kamatis, ay maglulusaw lang po tayo ng 3 kilos sa isang drum. Okay. Then every week, mag-add tayo ng 1 kilo. So, yun, ganun pa din. Then ang ididilig natin, tag isang sardinas lang sa bawat puno, kagaya nito, no? So kitang-kita nyo mga kapwa ko ka-farmers ang mga bunga kung gaano karami sa bawat puno natin makikita. Okay, then pagka 18 days mga kapwa ko ka-farmers, pwede na po tayong mag-add ng 1846 kung meron, kung wala naman, Yara Grower sa ating Unique 16, Mega Multiplant Vitamin at saka Triple 14. Okay, so yung mga fertilizer na yun mga kapwa ko ka-farmers, napakaganda po, no, sa mga bagong tanim. Then pagkalipas po mga kapwa ko ka-farmers ng mga 35 days, pwede na tayong halimbawa kung meron pa kayong mga natirang Unique 16, Triple 14, Mega Multiplant Vitamin na nilalahok, pwede mo po siyang ihalo sa Winner Nutribor, no? Para idilig sa ating tanim sa kamatis, kasi yung 35 days ay magsisimula na po siyang mamumunga. So ang mga bunga sa 35 days mga kapwa ko ka-farmers, kung hindi lang siya stress, maging ganito na kalaki, oh. Okay, no? Kaya pag ganyan, may mga ganito na tayo kalaking bungang makikita. Okay, then tuloy-tuloy na mga kapwa ko ka-farmers. Then yung pagdidilig natin sa bawat drum, yung lulusawin natin ay hindi po bababa, no, sa mga 9 kilos siguro sa 35, mga 8 kilos, 35, pagka 42, mga 9. So sa pagka 50 days mga kapwa ko ka-farmers, nasa mga 10 kilos, kagaya nito 10 kilos. Kasi nasa 59 days na to siya ngayon. So yun po, then hanggang 12 kilos lang, no. Then yung ididilig natin, pwede lang din tag 1 sardine sa bawat puno. So ngayon nagdidilig din sila. Ito po. So yung mga nilulusaw natin na fertilizer sa ating drum ay Winner, isang sako, dalawang triple 14, isang Nutribor at saka isang Mega, kasi maganda po sila sa namumunga na. Kaya nga mga kapwa ko ka-farmers, kung tingnan natin ang ating kamatis, oh, sobrang ganda po ang bunga at saka mga malalaki po. So yun po ang ating makikita sa bawat puno po ng ating tanim na kamatis. Oh, napakakintab at saka napakalaki po ang mga bunga. Okay, kasi nag-spray tayo kanina ng Antracol at saka Daitin. So yun lang po ang ma-share at maibahagi ko sa inyo. Yan. So siksikan na sa bunga ang ating kamatis. So ngayon, meron tayong 7 taong nagdidilig ng fertilizer. Okay, so yun lang po, no. Sana po may natutunan po kayo patungkol po sa fertilizer po sa kamatis. Kung gusto mo maging ganito ang inyong kamatis, no, lapitan natin sa kamera, oh, para makita niyo. Oh. Kung gusto niyo maging ganito ang mga bunga ng inyong kamatis, pakicheck lang po ng ating ibang video. Meron na po tayong mga tip tungkol dyan mga kapwa ko ka-farmers kung paano tayo magparami ng bunga sa ating tanim. So yan po sila, oh, nagdidilig ng fertilizer. Okay. So mamaya mga kapwa ko ka-farmers, umalis po sila. So direct sa puno po ang pagdidilig. Oh. Yan. Tag isang lata po. So yung lata natin sa ampalaya, yun po ang ating ginagamit. Pwede naman sardinas mga ka-farmers, no? Isa't kalahati pwede din. Para tuloy pa rin ang pagtubo at pagdala ng mga bulaklak sa talbos. Yan, kagaya nito. Yan, marami tang bulaklak ang ating makikita. So tuloy ang pagbunga, tuloy ang paglaki sa bunga, tuloy pa din ang pagbuo ng mga bunga. Ayan po sila. So meron pong tao, no, sa bawat linya na nagdidilig po ng fertilizer. So ayan po sila.
Ayan, si ka-farmers. Nagdidilig din sila. So tinanggalan din natin ganyan nakatangkad ating kamatis.